Tugnaw kayong panahon karon, no, mga higala, kay gikan nag-ulan. So lamay na jud kayo ikatulog unya kay napamantay ka nang ato ang tulumanon, no, nga mag voice over ta kay para sa ato ang long form video. So last na na siya karon, mga higala, nga mag-upload ko karong adlaw kini ako ang long form video. So ako adyo ni siyang hatagan og higayon, no, mga higala, nga ako ang ma-upload ni siya karon kay kanang mao naman siya last pod nako nga akong i-upload karong gabi una, no. So wala pa ko natulog, instead nga lami na jud kay katulog kay agi sa kabugnaw sa panahon, no. Basta bugnaw ang panahon, no, mga higala, kay kanang ganahan kay ta matulog og sayo. So bation ta og katulgon kay bugnaw ang panahon. Unlike sa kanang init ang panahon, no, mga higala, kay dugay pud ta bation og katulgon kay kanang init and then igang kay, no. So kuan jud, lami jud kay na ingon aron nga natural lang bitaw ang kabugnaw, no, mga higala, kay kanang mas ganahan jud ko ining natural na kabugnaw para nang gikan nag-ulan, so bugnaw ang panahon. Unlike sa kanang maggamit ang electric fan, no, mga higala, kay dili jud ko ana moangay kay kuan kanang maglain ako ang ginhawa and then kanang kabuhion ta ba. So lami ra jud ning natural na hangin, no, mga higala. So kuan, no, mga higala, mostly nga kanang matulog jud ko is nana sa mga alas 11 sa gabi, pero karon kanang wala pa gani alas 9, no, or hapit na alas 9 na, mga higala, pero kuan na, gibati na ko og katulgon, pero dili pa pwede nga matulog ang usa ka vlogger kay maghimo pa siya og iyahang long form video, mag-upload pa siya og video, no, kay syempre ato ana siyang tulumanon nga kanang mag-upload jud ta sa ato ang Facebook na kay sayang baya. So ang uban ng mga content creator na, mga higala, kay instead ng kanang kuan bitaw sila, kanang busy sila sa ilahang mga buluhaton, no, matag adlaw. Pero nawala sila sa focus, no, mga higala, wala na sila naka-focus kay sa ilahang mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, no, sa ilang panimalay, sa ilahang mga gipang trabaho nila, no, kay nabisi na po sila og vlog. Kay syempre puhon puhon puhon, no, mga higala, kanang naa ra juy blessings na maabot diri sa Facebook. And then ano po, no, mga higala, kanang sayang pud daw kuno kay ang panahon, no, nga kanang na-monetize na ka tapos nagtinupulan ka og upload og mga video. So ang uban ng mga content creator na, mga higala, kay kuan kanang wala na kay sila naka-focus sa ilang mga buluhaton, no, kay syempre pares anang mga mag-uuma, wala na kay sila naka-focus sa ilang mga kuan, sa ilang mga trabahoon pag-uma kay kanang mas nag-focus sila sa ilahang pag-vlog. Kay puhon daw kuno, no, mga higala, kay naa ra jud daw tay kanang maani diring dapita. So mao na siya, no, mga higala, magkugi lang jud ta og upload, labi na gyud katong mga na-monetize na, magkugi lang ta og upload kay so, sa umaabot naa ra juy mo abot. So mao ra to, mga higala, thank you for watching.